Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tinalakay sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP 49 Top Level Management Conference ang mga kinakaharap na hamon ng media. Ibinida rin sa naturang conference ang makabagong inobasyon sa larangan ng broadcasting. Ang mga detalye sa balitang yan ihahatid sa atin ni Pamela Adriano.
Hindi matatawaran ang tagumpay ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP sa loob ng 5 dekada, bagamat patuloy pa rin ang mga kinakaharap na hamon nito, lalo na sa gitna ng patuloy na pag-usbong ng digital platforms o teknolohiya. Ito ang tinalakay sa ikalawang araw ng KBP 49th Top Level Management Conference na may temang Redefine, Adapt, Thrive. Nasa 87 delegado ang nakiisa sa komperensya na silang kumatawan sa mahigit 100 organisasyon. Nagkaroon din ng exhibit sa mga modernong teknolohiya at kagamitan sa pagbo-broadcast kung saan binisita ng mga opisyal ng KBP ang iba't ibang kumpanya na nakiisa rito. Ilan sa mga makabagong teknolohiya ang modernong transmitters at production equipment. Samantala, ayon naman kay incoming KBP Chairman at Manila Broadcasting Company President Ruperto S. Nicdao, patuloy ang mga pagsisikap ng KBP para harapin ang mga hamon sa media, tulad ng lalo pang umuusbong na digital media platforms, gayon din ang pagbaba ng advertising budgets ng major advertisers. Pero giit ni Nicdao, isang malaking tagumpay ang 5 dekadang pagsiserbisyo ng KBP sa industriya ng media at sa lahat ng audience nito.
Well, we just celebrated our 50th anniversary, and there are the The significance of that is the fact that KBP as a self-regulatory body and a trade association seems to have survived the test of time. So it's quite obvious that the KBP as an association continues to be relevant for the industry and for its consumers, for its audience. I think that's one of the most significant things, or some of the most significant achievements that we've done so far. The other thing that we're working on, and I think it's also, in a sense, an achievement, is the fact that we're trying to embrace the technological change, and we've adopted a change in the bylaws to accept other members.
Kinilala na rin bilang susunod na KBP President si outgoing KBP Executive Vice President Noel Galvez na batid ang malaking responsibilidad na nakaatang sa kanya bilang susunod na Pangulo ng KBP.
Actually, hindi lang ito naging isang taon. It's the culmination of 50 years na pagsasamahan ng mga members ng KBP. Napakarami. Mula sa pag-organize nito, pagtutulong sa mga members, pagkukuha ng mga franchise, paglalabi sa mga different bills sa Congress, at pag-professionalize sa mga broadcasters. Lahat ito ay itutuloy namin sa next year. Kasama rin yung pakikipag-usap sa mga bodies na nagre-require ng royalties. I mean, napakalaki ng responsibility of being a president. But I am willing to sit down with the board and listen to the members of KBP so that we can move forward and make KBP a relevant organization.
Samantala, isa pa rin sa mga opisyal ng KBP Standards Authority ang DZRH anchor na si Attorney Cheryl Adami Molina na siyang isa sa mga direktor nito. Malinaw naman na inilahad ng isa sa mga guest speaker, ang sociologist at journalist na si Randy David, ang epekto ng kapangyarihan ng gobyerno sa kalayaan ng media gaya ng broadcasting at iba pang forma ng mass media.
Almost always, the mass media finds itself in an adversarial relationship to state power, and why it continues to struggle to free itself from constraints coming not just from the state, but from other institutional sectors as well.
Sa ikatlong araw ng naturang KBP 49th TLMC, tatalakayin ang kahalagahan ng pagbabalita ng katotohanan sa gitna ng mapanghamong panahon sa industriya ng media at ang iba't ibang inobasyon sa broadcasting. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Babawasan ng bagong kalihim ng DA ang importasyon ng agri-products. Subalit paglilinaw ng kalihim, magiging posible lamang ito kung mapapataas ang ating food production. Ang mga detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Nangako ang bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture na kabilang ang reklamo laban sa importasyon ng isa sa kanyang unang tutugunan sa Senate Plenary Deliberation sa 2024 budget ng Department of Agriculture. Inihayag ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na babawasan nilang importasyon ng mga agricultural products. Sinuspindi ng pamunuan ng Senado ang kanilang rules upang sa halip na ang sponsor ng budget ng DA na si Senador Cynthia Villar ang sasagot sa mga tanong ng mga senador ay mismo ang si Secretary Laurel dahil wala pa siya nung nasa committee level pa ang deliberation sa 2024 budget ng DA. Sinabi ni Laurel na magagawa lang nilang bawasan ang importasyon kung mapataas nila ang food production, lalo na ng palay alinsunod sa marching orders ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang sa kanilang magiging target ay paggamit sa teknolohiya, mechanization at modernization. Para gumanda ang ani ng ating mga magsasaka ay kailangan ma-deliver on time ng DA ang mga binhi at pataba. Palawakin ang programa sa irigasyon na matagal nang inirereklamo ng ating mga magsasaka at kapag panahon na ng anihan ay tulungan ng mga magsasaka na madala ang kanilang mga produkto sa merkado na hindi na kailangan dumaan sa maraming kamay. Ito ang sinasabing tunay na farm to market. Kapag nabawasan umano ang mga middleman ay tiyak na matutulungan ang mga magsasaka. Para kay Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III, maganda ang mga programang inilatag ni Secretary Laurel, kaya't narapat lamang na bigyan siya ng pagkakataon na patunayan ang kanyang kakayahan dahil may senador na umanong ang tawag sa DA ay Department of Importation. Giit naman ni Senador Cynthia Villar ay inaabuso ang importasyon dahil mas marami ang mga produktong inaangkat kaysa sa kailangan ng mga consumers, kaya't hindi nabibili ang mga lokal na produkto. Umaasa itong matutugunan na ni Secretary Laurel ang matagal ng problema sa importasyon o sobra-sobrang importasyon ng mga agricultural products. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinag-aaralan ng PNP ang planong pagde-deploy ng mga marshal sa mga bus. Ito ay kasunod ng karumal-dumal na pagpaslang sa mag-live-in partner sa loob ng sinasakyan nilang bus. Narito ang ulat ni Val Gonzalez.
Pinag-aaralan na ng Philippine National Police ang pagtatalaga ng mga bus marshals na magbabantay sa seguridad ng mga pasahero. Ito ang inihayag ni PNP Public Information Office Chief at spokesperson Police Colonel Jean Fajardo matapos ang marahas na pagpatay sa dalawa katao sa loob ng Victory Liner bus sa Carranglan, Nueva Ecija noong isang araw. Ayon kay Colonel Fajardo, hindi na bago sa PNP ang mag-deploy ng mga bus marshals. Ginawa na rin aniya ito sa Mindanao Region noong sunod-sunod ang pagpapasabog sa mga bus. Sabi ni Fajardo, bukod sa mga marshals, ay maaari ding magamit ang mga trained dogs na hindi lang sa bomba o pampasabog ang expertise, kundi maging sa iligal na droga. Gayunpaman ni Fajardo, kailangan munang makipag-ugnayan sa pamunuan ng mga bus companies para sa isasagawang konsultasyon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dinagsa ng mga aplikante ang huling araw ng NAPOLCOM walk-in registration sa Pangasinan. Dahil dito, maituturing na naging matagumpay ang isinagawang programa dahil mas napadali nito ang pag-apply para sa mga nagnanais na maging pulis. Ang mga detalye tutukan sa report ni Freddy Fajardo.
Matagumpay ang dalawang araw na NAPOLCOM walk-in registration para sa aspiring PNP applicants na isinasagawa sa Pangasinan Provincial Police Office Camp Governor Antonio Sison, Lingayen, Pangasinan. Ayon kay Police Captain Reynan de la Cruz, ang Police Provincial Community Relation Officer, maituturing na isang malaking oportunidad at tulong ang naturang inisyatibo ng provincial government sa mga aplikante sa probinsya ng Pangasinan sapagkat hindi na nila kailangan magpunta pa sa lalawigan ng La Union upang doon magproseso ng kanilang aplikasyon. Hanggang sa ngayon ay patuloy pang pagdating ng mga aplikante para sa December 10 NAPOLCOM examination. Patunay din anya na marami pang mga kabataan ang nagnanais na maglingkod sa bayan bilang kawani ng kapulisan. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Juarez 38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinamahagi na sa mga magsasaka ang higit 3,000 sako ng certified rice seeds sa lalawigan ng Bataan. Ito ay bahagi ng inisyatibo ng Department of Agriculture at PhilRice na matulungan ang mga magsasaka na mapaganda ang kanilang mga ani at kita. Ang mga naging kaganapan tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Napagkalooban ang nasa 1,500 na rice farmers sa bayan ng Dinalupihan, Bataan sa ipinamahaging binhi ng palay ng Department of Agriculture Region Field Office 3 o DA-RFO 3 at Philippine Rice Research Institute Katuang, ang Municipal Agriculture Office, Municipal Rice Coordinator at Consultant for Social Services. Umabot naman sa 3,475 bags ng certified rice seeds ang naipamahagi ng DA at PhilRice sa mga magsasaka kung saan malaking tulong ito para sa mga kababayan natin na magsasaka sa bayan ng Dinalupihan upang lalo pa nilang mapabuti at gumanda ang kanilang mga aning kita. Nauna rito ay nagtapos sa Climate Resilient Farmers Business School o CRFBS ang 27 farmers ng One Bataan na pinangunahan ng LGU Dinalupihan kasama sina Dr. Greg Ilar ng Philippine Rice Research Institute, Agriculturist Darwin Gonzales ng Office of the Provincial Agriculture, John Michael Gapiro ng Municipal Agriculture Office. Kasunod dito ang pamamahagi ng certified rice, seeds at farm tools mula sa kauna-unahan sa Pilipinas. DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Na-turnover na ang daang-daang units ng bagong pabahay sa Maguindanao. Ito ay sa ilalim ng proyekto ng Bangsamoro Government na Kapayapaan sa Pamayanan o Kapyanan, kung saan namigay ng libreng pabahay sa mga internally displaced families sa dalawang probinsya ng nasabing lugar. Narito ang report ni June Dimakutak.
May panibagong 150 units housing project ang i-turnover ng Kapyanan Office o Kapayapaan sa Pamayanan, isa sa mga importanteng programa ng Office of the Chief Minister para sa Bangsamoro Homeland na may identified ang mga internally displaced persons at mga poor of the poorest. Mismong si BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim, assisted by Kapyanan Project Manager Engineer Muhammad K. Abdullah, ang formal na nag-turnover ng 150 units with the solar-powered light and water system components. 50 units ang ibinahagi sa Barangay Tuka, Sultan Mastura Town, 50 units sa Barangay Ragisi, Sultan Kudarat Town, at 50 units naman para sa Barangay GT Biruar sa Parang, Pawang sa Maguindanao del Norte Province. Samantala, 100 units naman ang formal ding i-turnover sa Maguindanao del Sur, 50 units para sa Barangay Bagong Upam, Sharif Aguak at Barangay Sugadol sa Datu Abdullah Sangki. Inihayag ni BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim na isa sa mga primary program ng OCM, unang BARMM, ay ang social services. Bunga umano ito ng paghihirap sa mahabang panahon. Masaya ding ibinalita ng punong ministro na ang Bangsamoro Government ay recognized na ng international community. Inihayag naman ni Kapyanan Project Manager Engineer Muhammad K. Abdullah ang mission and vision ng Kapyanan ay sa layuning maisaayos ang antas ng pamumuhay ng mga biktima ng mga nagdaang gera na sa matagal na panahon ay walang matatawag na disenteng tahanan. Ang Kapyanan ay nakapagpatayo na rin ng mga housing projects sa Sulu, Tawi-Tawi, Basilan, Lanao del Sur, SGA, Cotabato City at sa dalawang probinsya sa Maguindanao. Para sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nakipagpulong na si Pangulong Bongbong Marcos kay Chinese President Xi Jinping sa sidelines ng APEC Leaders Summit sa Estados Unidos. Matatanda ang una ng sinabi ng Pangulo na posible nitong italakay sa Chinese leader ang pagbabawas ng tensyon sa kontrobersyal na West Philippine Sea. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Natuloy rin ang pulong nila Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Chinese President Xi Jinping sa sidelines ng APEC Leaders Summit sa Amerika. Ibinahagi ni PBBM sa kanyang social media account ang mga larawan ng kanilang pagkikita ng Chinese President sa pull-aside meeting ng APEC Summit. Kinumpirma rin ito ng Presidential Communications Office na nag-usap ang dalawang leader noong Sabado. Gayunpaman, hindi pa inilalabas ng PCO kung ano-ano ang mga paksa na pag-usapan nina Pangulong Marcos at President Xi. Pero una nang sinabi ni PBBM na posible nilang mapag-usapan ang mga pamamaraan para mabawasan ang tensyon sa West Philippine Sea. Una rito, inanunsyo ng Pangulo na napurnada ang nakatakdang meeting nila ni Xi noong Huwebes pero hindi tinukoy ang naging dahilan.
Good news para sa mga 13th month pensioner ng Social Security System dahil ipamimigay na ang inyong 13th month pay sa unang linggo ng Disyembre. Sa anunsyo ng SSS, mahahati sa dalawang batch ang pamamahagi ng nasabing cash benefit. Ang eksaktong petsa kung kailan ito pwedeng matanggap, tutukan sa report na ito. Matatanggap na ng mga pensioner ng Social Security System o SSS ang kanilang 13th month pay sa unang linggo ng Disyembre. Sa anunsyo ni SSS Deputy Spokesperson Attorney Marisa Mapalo, ilalabas nito sa dalawang batches ang 13th month pension sa December 1 at December 4. Paliwanag ni Mapalo, ibibigay sa December 1 ang 13th month pay ng mga pensioner na may date of contingency mula December 1 hanggang 15, habang ang second batch o may date of contingency na 16 hanggang 30 ay makatatanggap ng 13th month pension sa December 4. Katumbas ng kanilang monthly pension na makukuha ang 13th month pay ng mga pensyonado. Ang pinakamataas na pensyon ng retiradong private worker ay tinatayang nasa 19,600 pesos, habang ang pinakamababa naman ay nasa 2,000 piso. Bukod sa SSS, magbibigay rin ng cash gift sa mga retiradong manggagawa ng gobyerno ang Government Service Insurance System o GSIS. Bagamat wala pang eksaktong petsa, siniguro ni GSIS Vice President for Corporate Communications Margie Horillo na ire-release nila ang cash gift na nagkakahalaga ng 10,000 piso.
Mapapanood na ang inaabangang award-winning film na Asian Persuasion simula November 29. Ang eksklusibong panayam ng ating Showbiz Angel sa Filipino film producer na si Jet Tolentino, panoorin sa report na ito.
Matapos ang matagumpay na world premiere sa Seoul International Film Festival sa New York City kung saan nasungkit nito ang Audience Choice Award, mapapanood naman sa mga sinehan sa bansa simula November 29 ang Hollywood romantic comedy film na Asian Persuasion na pinagbibidahan nina KC Concepcion, Dante Basco, Kevin Krador at Paolo Montalban. Kaya naman mula mismo sa direktor ng pelikula na si Jet Tolentino na isa ring Tony at Grammy-winning Broadway producer, alamin natin ang kwento ng Asian Persuasion.
Asian Persuasion is actually a story of Filipino couple in the United States. They've been living together for 15 years, but as it happens, sometimes love jumped out of the window. And in the United States, we have this thing called divorce. So they had to do that in order to survive and just to coexist for their daughter.
Ito ang feature directorial debut ni Tolentino. Kwento ni Direk Jet, February 2021 niya unang nabasa ang script na ginawa ng writer na si Mike Ang.
Originally, he wrote it only for a Filipino-American perspective.
Yeah.
But if you look back around that time in the United States, it was also the peak of Asian hate. So to me, I've been invited so many times to go protest and all that, but I'm not that kind of a protester.
Mhm.
Because to me, no matter how much we protest, it'll just be a white noise at the night's news, right? Para sa akin kasi, naghanap ako ng outlet na, oh, you think we don't belong here?
Hmm.
Let me show you that we belong here. So that's why I grabbed that script and I said, okay, I want to make this as my directorial debut.
Kung ito ang unang pagsabak ni Direk Jet sa paggawa ng pelikula, pagbabalik big screen naman ito para sa aktres na si KC Concepcion matapos ang ilang taon. Revelation ni Direk, #call a friend na siya noon sa ina nitong si megastar Sharon Cuneta upang makausap si KC para sa naturang proyekto.
So I called Sharon. I said, asan ang anak mo? <laughs> So it's like that.
<laughs> Call a friend na po, oo.
Yeah, no, I called Sharon and she, so I said, can you please tell her to check her DMs because I have a message.
Mhm.
So that was the start. And then I Zoomed with KC. I sent her the script. She read it in one sitting for like less than an hour.
Wow.
And she connected with the script. I just did not easily pick anybody. I have to let you know that it was calculated and planned because KC has our local Oscars, FAMAS, right?
Mhm.
So, she's no slouch.
Mhm.
She has that belt.
Samantala, isa rin sa mga kinaharap nilang suliranin sa pagbuo ng Asian Persuasion ay noong tinamaan ng COVID ang isa nilang aktor.
Shut during the pandemic, so one of our actors got COVID. We had to shut down for 12 days, and that cost us $100,000. $100,000 that we did not have in our budget.
Ang Asian Persuasion ay binubuo ng cast and crew mula sa 21 Asian countries.
And again, because Asian Persuasion is represented by 21 Asian countries. So we had this similar Asian culture on set, but then again, you have to make sure that you bring up a very cohesive working environment for everybody.
At syempre, napunta rin ang aming kwentuhan ni Direk Jet sa very intriguing tagline ng pelikula na "Every great marriage could use a good divorce."
I wish that every Filipino couple would watch this movie, that in the lifetime of a love affair, it again, it's not always a walk in the park, right? It's not champagne and roses. There are moments that you have to be by yourself, and your partner has to respect that and give you that space. So in a healthy relationship, it is, for me, my point of view is that it's important to separate a bit. So because there's no divorce law in the Philippines, so I would say just take a pause. And again, depending on your terms and conditions.
Ito naman ang sagot ni Direk Jet ng aking matanong kung paano kaya ang posibleng pagtanggap ng Pinoy audience sa Asian Persuasion gayong nananatiling kontrobersyal ang issue ng divorce sa bansa.
I thought of that from the beginning, of course, and I was like, that was one of my attraction, right? Because to me, I think of my so many, so many friends, especially women friends in the Philippines, who's been struggling with the annulment, right? One of them has to declare mentally incapacitated in order to be approved for an annulment, right? And there are those also, a lot of children are born illegitimate because the father actually is still married with someone else, right? So to me, it's a bit of a hypocritical to keep doing that, right? And then the Filipinos are subjected to this very long process and more expensive annulment cases. Yun lang, iniisip ko lang yung mga kawawang minority. No? Again, if you don't like divorce, don't do it.
<laughs> But watch Asian Persuasion.
That's it.
Bago ang nationwide release sa 29, nakatakdang mag-premiere ang Asian Persuasion sa November 27 sa SM Mega Mall.
November 29, regular play date of Asian Persuasion nationwide. We will be in Cebu, November 29, with my cast from Hollywood and New York.
And then December 1 in Iloilo, December 2 in Bacolod, December 5 in Clark, Pampanga.
At yan ang DZRH Showbiz Hottest News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang pagbibigay ng daan-daang mga units ng pabahay para sa mga kababayan natin sa Maguindanao, kung saan kabilang ito sa mga marginalized sector ng lipunan. Ginawa daw ito ng pamahalaan ng Bangsamoro sa ilalim ng kanilang proyektong Kapayapaan sa Pamayanan o Kapyanan na makikita naman natin nagre-resolba sa mga pangangailangan ng mga residente, partikular na sa pabahay. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.